Kahit pa bumagyo o umulan, papasok at papasok pa rin kami sa trabaho para sa pamilya. Yo, what's up mga idol? Maaga tayong nagising kasi Monday ngayon at may pasok tayo. Kaya nga maaga pa tayong nag-ready ng breakfast natin. Magluluto na lang tayo ng ampalaya with egg mga idol. Napakasimpleng gawin, napakasimpleng lutuin, pero napaka-healthy sa katawan yan mga idol. At higit pa sa lahat, siyempre makakatipid ka dito kahit na medyo maulan ngayon dito sa Batangas mga idol. Pero nagre-ready pa rin kami habang walang announcement si boss na suspende yung trabaho. Magbabaka sakali pa rin kami. Eh, siyempre nagpe-pray din kami na mag-okay na yung panahon para makapagtrabaho din kami. Kasi pag walang trabaho, wala din tayong income mga idol. Kasi nga yung trabaho natin nasa rooftop. Pag umulan yan, to dust. Tulad ngayon, medyo lumalakas pa nga yung ulan ngayon mga idol. Kaya nga medyo namumroblema din kami. Pero okay lang, at least naka-ready na yung pang-lunch natin. Ayan mga idol, binalot ko na yung iba. Na-ready na rin yung ano natin, baunan na may kanin. Siyempre for lunch natin yan. At medyo hindi talaga sumasang-ayon yung panahon ngayon. At siyempre, ayan, iniready ko na yung baon natin. At dumating na rin yung kasamahan natin sa trabaho mga idol. Ayan, nakatambay lahat dito sa barracks kasi nga wala pang announcement o nag-aantay pa lang kami ng announcement kung suspended ba yung trabaho o kung papasok pa kami mga idol. At pagdating nga ng 11:30 ng umaga mga idol ay medyo maliwanag na. Ayan, lumabas na si Haring Araw kaya umalis na kami ng barracks mga idol at papasok na ng work. Kaya nga lang sa kalagitnaan pa lang kami mga idol eh umambon na naman. Napakamalas talaga mga idol.
Sa pasil man kita ng
Nganga. <laughs> Nganga ang Team Aklan.
At medyo humina na yung ulan mga idol, eh, naglakad na kami papunta ng site namin. Ayan, alay lakad kami mga idol habang umaambon. Buti nga lang may payong tayo sa bag. Eh yung kasama natin kawawa, kaya nagsilong muna kami. At yung time na yan mga idol, eh, nagbiyahe na kami papuntang Santo Tomas City para mag-pick up ng mga materyales mga idol. Ayan, kukuha kami ng materyales para sa bubong mga idol kung saan tayo nagtatrabaho. Kasi yung trabaho namin mga idol, hindi lang nagwa-waterproofing, hindi lang nagpipintor, nag-i-install din kami ng roof mga idol o bubong. Kahit ano lang pwedeng gawin natin, eh, kayang-kaya natin yung mga idol. At dito nga kami yan sa Santo Tomas City, napakalawak na hardware ito mga idol o bodega. Kaya yung mga idol, kinakarga na sa service natin.
At nang matapos nga makarga sa service natin, eh siyempre lilisanin na namin ang Santo Tomas City at babalik kami dun sa FPIP Santo Tomas mga idol. Ngayon lang ako nakaikot dito sa Santo Tomas mga idol. Napakalawak talaga ng lugar na to. Dito lang yan sa Batangas City mga idol. At isingit ko lang dito sa vlog ko mga idol yung mga followers natin, yung mga lucky share natin na na-chat natin o na-message natin na hiningian natin ng mga GCash number. Antay-antay lang kayo mga idol kasi yung mga sponsor natin nakapokus pa talaga dun sa biktima ng bagyo. Eh, alam nyo naman, sunod-sunod yung bagyo at meron talaga mga lugar na matinding sinalanta. Kaya dun muna yung mga sponsor natin. At siyempre, pinapangako ko rin yan, bago magpasko, eh, matatanggap talaga ninyo yan mga idol. Eh, siyempre, nasa listahan na kayo. Kaya hindi ko lang banggitin kung sino yung nahingian natin at alam na ninyo yan kung sino kayo. Kaya antay-antay lang kayo sa message ko mga idol. Importante, nandito na yung details ninyo o kung GCash number mga idol. Naka-take note na yan mga idol o nakalista na yan sa mahiwaga nating notebook. At yung time na yun mga idol ay pabalik na nga kami sa FPIP Batangas kung saan yung site namin o kung saan yung building na pinagtatrabahuhan namin mga idol. Kaya hanggang dito na lang muna yung video natin mga idol. Medyo nakakapagod talaga at hindi rin talaga ako makabidyo mamaya kasi pagbaba yan sa site namin, magdidiskarga kami mga idol. Thank you for watching mga idol. God bless all.